Uh, what's up mga kabay? Yan, welcome back to my channel.
What's up mga kabay?
Uh, ang topic natin sa araw na to mga kabay, tungkol dito sa ah uh, tawag nito, nakakalimutan ko na naman. <laughs> Ah, uh, peace lily na barigited. Kasi mga kabay, ito, nabili kasi ito mga kabay, kasama na tong paso na maliit lang siya mga kabay, kaya yung lupa, konti lang. Tapos ngayon, uh, ang topic natin talaga, uh, bakit nagiging acidic yung lupa? Bakit uh, matigas para siyang bato? Kadahi, kadahilanan yan mga kabay, acidic na yung lupa. Kaya gagawa tayo ng soil. Uh, bali apat na mix ang gagawin natin mamaya. Yan, abangan nyo na lang. Ito mga kabay, sayang. O, tingnan, barigited talaga ito mga kabay na peace lily. Yun, barigited. Uh, itanim natin siya sa medyo malaki na yung may balde ako hinanda dito mga kabay. Para ito, gaganda ulit itong peace lily natin. Sayang mga kabay, oh. Lahat ng kanyang dahon, nangulubot, akala mo may mga, may mga sakit. Uh, kakulangan yan sa ano mga kabay, uh, kakulangan sa lupa at saka wala na siyang vitamins na makakain. Kaya karamihan dito, o kung napapansin nyo, tuyo ang kanyang dulo ng mga dahon. O, ito, ikutin natin. Ayan mga kabay, oh. Halos ganun lahat mga kabay. Yan, oh, tuyo. Yan. Ito pa. O, ito, mas marami. Ayan mga kabay, oh. Sunog lahat talaga. Yan. Napakahalaga mga kabay yung uh, pag-alaga ng ano, uh, mga halaman. Kailangan talaga alam din natin. Pagka mapapansin na natin yung mga ganito yung mga halaman natin, kahit anong klaseng halaman yan mga kabay, uh, maano na tayo, uh, alisto. Kasi baka mauwi pa yan mga kabay na mamatay yung halaman natin. Sayang naman. Kasi lalo nito pagdating sa mga barigited na peace lily, sobrang ganda mga kabay. Yan. Okay, alright. Uh, ito, sobrang mga kabay, oh. Ito mga kabay, sobrang tigas. Ayan, oh. Hindi ko nga maano ito. Yan, oh, sobrang tigas niya, oh. Sobrang tigas talaga yung ano niya. Kaya ang dami niyang ugat na natuyo. Ayan, oh. Tuyo na yung mga ibang ugat dito. Ayan, oh, patay. Yan, patay talaga yung mga ugat na yan. Yan, ang dami niyang ugat na ano mga kabay. Kaya, ang gagawin natin, mag-mix tayo ng soil para uh, ito, maano pa siya mga kabay, makarecover pa ulit itong ano niya. Uh, mga puno ng ano, peace lily natin. Kaya oh, kung nakik- napapansin nyo, ang dami niyang ugat mga kabay na hindi na siya nakababa. Yan kasi uh, dito mga kabay, uh, wala na talaga yung lupa, wala na silang makakain na mga para makapag-support dito sa mga dahon. Kaya ang nangyayari, sunog ang mga dahon niya mga kabay. Yan, pagka ganito kaliit yung lagayan natin, ayan, sobrang liit lang kasi. Uh, maano na tayo mga kabay, uh, ayusin na natin habang maaga kasi mamaya maabutan pa tayo sa kanyang pagkamatay yung halaman natin. Okay? Ah, uh, mag ano tayo, maghanda na tayo para mag-mix ng lupa.
Five minutes later.
Anuhin ko muna mga kabay, tanggalin ko muna yung mga tuyong dahon. Saan ba yung gunting natin? Okay. Ito, tatanggalin na natin muna yung mga tuyong dahon mga kabay. Yan siya. Para uh, maganda na siyang tingnan mamaya. Pagka i- iripat na natin siya mga kabay. Yun, tatanggalin natin lahat ng dahon. Kasi uh, wala mga kabay, kailangan talaga natin gawin to. Pagka mga ganito yung mga halaman nyo, uh, ayusin nyo na kaagad mga kabay. Huwag nyo nang antayin na mawala pa yung ano, yung halaman natin. Yan, tanggalin na natin itong mga medyo natuyo na. Yan, gupitin lang natin. Yan, tulad yung ginagawa natin mga kabay. Kasi wala na talaga yung mga kabay. Ito mga kabay, gaganda pa to pagka maano natin to. Maayos ulit. Yan. Ang dami niyang ano mga kabay, ang dami niyang maliliit na bibi. Yung barigited natin na peace lily. Pakita ko sa inyo. Ayan mga kabay, nalinis na natin. Kung napapansin nyo, ayan oh, malinis na yan. Natanggal na natin yung mga tuyong dahon. Ayan mga kabay, oh, yung mga bibi niya na panibago. Kaso lang, hindi to lalaki mga kabay kasi kadahil, kadahilanan, kulang yung lupa niya, tsaka acidic na rin yung lupa. Ayan oh. Sobrang ganda nito mga kabay. Ganda ng pagka-barigited niya pa nito mga kabay. Yun. Ito. Oh. Ganda ng barigited dito mga kabay. Ayan oh, ang daming, ang daming bibi. Hindi lang yata ito mga uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Pitong piraso mga kabay yung kanyang mga bibi na maliliit. Yan siya. Yan. Ah, ito, may ipatay ng palay dito. Ito. Yan, mag-mix tayo mamaya. Tapos dito, may lupa tayo mga kabay na ordinary. Tapos, ah, gagamit tayo ng compost. Yan, saka na tayo maggagamit ng ano, pagka itong pangpataba, yung ano natin.
Ah, uh, Buhaghag Trade Chicken Dung Organic Fertilizer. Yan ang mga gagamitin natin. Yan siya. Para maayos na natin to. Okay? Uh, maglagay na ako dito mga kabay ng soil. Yan. Ito lupa. Yan, lupa. Ipa ng palay para magiging buhaghag sa mga kabay, hindi sa madaling asi- maging acidic. Yan. Mix lang natin. Yan. Para maging ano na sa mga kabay. Ah, maganda na yung ano natin. Ah, tawag nito. Soil. Ito yung mga tamang ano mga kabay, mga proseso, mga ginagawa natin para magiging buhaghag. Maiwasan na natin mga kabay magig, uh, pagiging acidic ng lupa. Kasi yung lupa natin mga kabay, uh, kahit saan, acidic na mga kabay. Wala nang mga vitamins makukuha yung mga ano natin. Halaman, kaya mahihirapan tayo mag ano mga kabay palaki sa mga halaman natin. Uh, tapos maglagay tayo ng uh, komposto. Maglagay tayo ng compost. Gupitin ko lang. Yan. Ang compost natin. Okay. Yan. Tapos mix natin uli. Para maganda na yung ano. Ah, uh, ano natin. Soil. Yan, madali lang itong ano mga kabay gagawin. Ah, uh, ulitin ko, ah, uh, ordinaryong lupa, ipanampalay, tapos compost. Ah, uh, gano'n na sa mga kabay kadali yung paggawa natin ng soil para maano natin yung ano natin. Ah, uh, peslili na barigited. Maglagay tayo ng cubes na bunot. Yan siya. Yan. Para makatulong dito mga kabay pagka magdilig tayo, hindi sa agad-agad matutuyo. Maiwasan natin yung pag-dehydrate ng halaman natin mga kabay. Kahit makalimutan natin diligan sa umaga, sa hapon mga kabay, hindi pa yan masyadong tuyo. May masipsip pa rin sila ng mga mineral.
Ayan na sa mga kabay, ah, minimix ko lang mga kabay para maano na natin, maitanim na natin yung peace lily na barigited. Yun. Yan, ito na, kinuha ko na sa mga kabay. Ah, bakit kaya na hindi na ito nagbarigited ang kanyang mga dahon yan? Kadahilanan yan mga kabay dito sa soil, yung lupa mga kabay, kasi nagiging acidic na siya. Ito, tanggalin lang natin ang kanyang ano, titingnan natin mga kabay. Oh, ito, bawasan ko muna ng konting ano to, lupa. Titingnan natin yung ilalim. Sus Maria Joseph mga kabay, grabing ugat. Kaya hindi nawala ang kanyang pagkabaragitid. Kailangan talaga natin itong tanggalin mga kabay. Kasi wala na mga kabay, sobra-sobra na yung ugat niya. Yan, matatandang ugat na to. Kailangan kong tanggalin para maibalik natin ang dating uh, lusog ng peace lily natin na barigited mga kabay. Yan, pag mayroon kayong ganito mga kabay, check nyo yung pinakailalim, napakahalaga yan. Yan ang importante mga kabay. O ito, may net pang linagay. O ito, tingnan nyo. O may net pa siya. Tapos, ito yung ugat niya. Ayan, o, sobrang dami, sobrang matanda na rin. Okay. Yan, natanggal na natin siya. Yan, tabi ko muna tong luma niya na ano, swell. Yan, o, ito mga kabay, mababaw lang kasi din. Yan, isa din yan sa ano, kadah kadahilanan na bakit nawala ang kanyang pagkabaragated. Yan, ito ang gagamitin natin. Malalim na to mga kabay at saka may mga butas na to. Yan, maraming butas yan na linagay natin. Okay, alright. Yan. Siyempre, maglagay muna ako sa bandang ilalim ng uh, tawag nito, yung uh, ginawa nating mix. Lagyan muna natin. Tsaka may halo na to mga kabay na uh, coco cubes. Yan. Yun. Para hindi sa basta-basta kahit makalimutan natin magdilig sa uh, hapon, tapos nadiligan natin sa umaga, uh, may mga mineral pa rin makukuha ang ating halaman. Ayan, linagay ko na. Yan, ito na siya. Lalagyan ko na ng mga mix na ginawa natin. Ito mga kabay, one hundred percent gaganda na talaga to. Yan, uh, babalik na yung dati niyang ano, uh, ganda. Yan, pag may mga peace lily kayong ganun, huwag, huwag niyong pabayaan mga kabay kasi sayang. Lalong-lalo na tong ito, barigited siya, tapos nawala yung kanyang pagkabaragated. Kasi kadahilanan yan mga kabay doon sa lupa. Nagiging acidic at saka konti lang yung lupa. Yung ugat niya sa mga kabay sobra-sobra. Kaya ang ginawa natin, gumawa tayo ng pagtamnan na medyo malalim na. Yan, katulad nito, balde. Ah, Maganda na to mga kabay. At saka dito makakuha na tayo ng maraming uh, mga shoot yung mga anak niya. Yan, okay na siya. Yan, pwede na tayo mag ano nito, uh, propagate kasi ito one hundred percent ano, ito na sa mga kabay oh. Yan. May apat na puno mga kabay ang peace lily. Tapos pitoy, ah, walo pala yung shoot niya, yung mga maliliit na ano, mga B B. Yan, ito mga cubes, ilagay natin dito. Yan, gano'n lang sa mga kabay, ka-importante yung mga uh, combination na ginawa natin. Ayan oh. Masyado na siyang ano mga kabay, masyado na siyang malambot. Hindi na mahihirapan ang mga ugat. Yan, pagka hindi mahirapan yung mga ugat mga kabay, pagka nagdilig tayo, uh, diretso sa baba yung tubig, hindi siya mag-i-stack, iwas bulok na rin sa ano. Uh, hindi mabu- hindi tayo mabubulukan, uh, mabubulukan ng mga ugat kasi hindi na siya mag-stack yung tubig mga kabay. Hindi katulad nung dati niyang lupa na pag nagdilig tayo mga kabay, nagiging lugaw. Pagka tumigas, parang bato. O paano lalaki yung halaman natin? Paano siya hindi magiging acidic nun? Hindi siya makakuha ng mineral. Kahit anong lagay natin ng mga ano mga kabay, pataba, wala mga kabay kasi naanod lang yung ano niya, hindi makakain yung mga ugat kasi sobrang hig, sobrang higpit yung lupa niya. Yan, ito okay na siya. Yan, may papakita ko sa inyo mamaya mga kabay, yung peace lily, green naman to ito. Oh. You know, tingnan nyo naman mga kabay kung gaano sa kakapal. Ayan, oh, maliit lang yung pinagtamnan, oh, sobrang dami. Yan, ganyan ang magiging resulta niyan mga kabay sa peace lily natin. Sobrang ganda. Yun, ito yung bago natin ginawa. Yan. Uh, ganyan lang talaga siya mga kabay. Ang pag-ano natin, pag-aalaga ng mga halaman. Bigyan natin pansin mga kabay yung mga alaga natin. Kasi ito mga kabay, napakalaking tulong din to. Pagka makapropagate tayo ng marami, uh, pwede rin natin mga ano mga kabay, may pangbinta na tayo. Tsaka, uh, ang peace lily mga kabay na barigited medyo mahal. Kahit itong ordinary kasi nagagamit to sa landscape. Yan, ang daming bumibili pa rin yan mga kabay. Okay, paano yung mga kabay? Hanggang dito na lang. Ayan, huwag kalimutan. Paki-subscribe na lang, paki-likes, paki-share. Maraming salamat. Bye-bye.